Ayan guys, good evening. Wait, ay wait lang. Wait lang. <laughs> Ayan guys, luto tayo ng dinner. Ng pang-dinner pala. So magigisa lang ako ngayon ng uh, pechay. Tapos lalagyan ko ng konting corned beef.
Mama, toys?
Ayan.
You you toys?
Ayan. Uh-huh. Ayan, this is Team Baroy. Wala, <laughs> hindi ako makita. Wala akong ano eh. Lagayan. Sige, carry na yan. Ay, nakikita tong aking ano. So, dito lang siya. Ayan. Ayan, mainit na yung mantika. So, lagyan na natin ito. Ah! Ah! Ayan. So, ano lang natin. Halo-halo lang natin na maging brown. Kasi actually, guys, bibili din sa ako ng, na, sana ako ng yung luto na. Kasi meron naman akong kanin. Kaya lang, wala akong nagustuhan sa pinuntahan ko. Yung binibilihan ko, wala na yung, yung gusto ko. Parang hindi ko alam kung anong gusto kong ulamin. Kaya, teka, sige nga, magluto na lang ako. Kaya, here, try natin to. Lalagay na natin si corned beef. Ang init, guys. Pinawisan ako. Yan. Nasaan yung kutsara ko? Itong ginamit ko. So, ito na. Dikit. Ayan. Ilagay na natin yung corned beef. Ayan. Tapos, ito na. Ay, asan na ba? Aray ko. Ito na ba ito? Lagyan na natin ito. May own version ulit ito, ha. Baka may mag-bash sa akin. Chares.
Ano ko lang to, lutong chamba-chamba. Ayan, ganun. Tapos na ba yun? Diba? Di ko alam kung masarap to. Basta yan. Ano yun? Ay, wala. Wait lang. Tapos ayan, lagyan natin ng kunting ano, pangpalasa. Yung magic sarap. Tingnan natin kung masarap siya. Tapos, parang malinis na ito. Takpan natin para maluto. Tapos balikan natin later. Ayan, natapos na rin yung aking niluluto. Ayan. Ayan na. Ito na yung final, ano, final look. <laughs> Tikman ko nga. Uy, masarap naman guys. Tapos, may nakita ko sa ref. Ano kaya to? Hindi ko alam kung ano to eh. Ay, pasta. Sauce ng pasta pala yun. Ayan, tara guys. Kain na tayo. Asan na ba yung camera ko? Hindi ko makita ang camera ko. Uh, ayan. <laughs> Kita yung palanggana ko. Eh, ayan na. Parang ang labo ng camera ko. Pinawisan ako guys. Ayan. Kain na. Sana makarami ako makain. Chirings. Ayan. Ito na. Isang subo. Unang subo. Mmm, sarap. Okay, bye. Bye-bye.